Andito na kami. Nakalapag na kami. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan guys, sa wakas, sulit ang pagod guys, sulit ang puyat, sulit ang... Whew. <laughs> Basta sulit lahat guys, grabe. Sa mga pinagdadaanan, bago maka-flight, takbo dito, takbo doon. Ayan. Ngayon, andito na, lapag na sa Pilipinas. Ayan guys, thank you Lord. And thank you, thank you so much sa lahat ng team. Thank you, thank you so much sa uh, walang sawang support. Ayan. Sana kahit andito na ako sa Pilipinas, dyan pa rin kayo. Nakasupport pa rin kayo sa akin. Sa lahat ng members ko guys, sa lahat ng mga ka-team ko guys. Thank you, thank you so much. Guys, hello everyone. Ayan, empty na yung ano ko, bahay ko. Wala na. Ayan, ibig sabihin uwi na ako ng Pilipinas.
This is it na.
Ayan, this is it. Lisanin ko na ang Dubai. So, sana aabangan nyo guys ang buhay ko, new life sa Pilipinas. Ayan guys, with, uh, iiwanan ko na sila guys.
Yeah.
Ayan. Ayan, ito na yung ano, start na ng bagong buhay ni Madiskarteng Bisaya. Kung anong nakita nyo sa akin na andito pa ako sa Dubai. So, sana uh, aabangan nyo kung ano ang gagawin ko pagdating sa Pilipinas, kung ano ang mga diskarte na gagawin ko. So, ipakita ko sa inyo guys kung paano ako dumiskarte pagdating sa Pilipinas na mabubuhay tayo sa ating bansang pinanggalingan. <laughs> Ayan guys, bye-bye guys! Yan, ito yung maliit ko na room. Lisanin ko na to. Sana pagdating ko sa Pilipinas, malaking room na ang titirhan ko. Hindi na magtitiis sa ganito. Yan! Ayan na si ano, oh, si Kauday! Si hi mo na. Ah, si Kauday kasi ang nagiging nanay ko. Ayan.
Shout out sa inyong lahat, guys.
Siya, uh, shout out daw. Siya ang nag-ano lahat ng mga bagahe ko. Whoo!
Guys, pwede ako maging bagger.
<laughs> Ayan guys, thank you so much sa walang sawang support po. Hi guys! Ayan, madilim!
Madilim nga. Oy, mag-ilaw ka man
Bakit siya madilim?
Ay, di kita-kita tayo sa maliwanag.
ay. Narahan tayo ng mga nagde-deliver na tae.
Okay, tae. Umiinom pa naman tayo ng tsaa.
Hala ka.
Eh di, nandyan din yung mga tae natin.
Ayan, andito na kami guys. Andito na kami guys sa...
Ay, dili. Magbigay sila na.
Sino ba ito?
Ah, United Arab
Ayan, saglit lang naman. Ayan, papunta na kami ng airport, guys. Wala na, hagad-hagad na.
Mga vlogger
Ayan, kasama ko pa rin yung dalawa.
Of course, kami po.
Of course, andyan si Chubby Love and Kauday. Of course, may Kauday.
Guys, inom tayo ng chai.
Ah. Oo, nagtiti kami.
Nagti kami chai. Nagti kami chai.
<laughs> Dito na kami sa airport, guys.
<laughs> Sabi niya, bakit?
Yan.
Ito sinabi niya.
Kuha tayo ng mga...
Oh, sige, te.
Ayan, dito na kami sa airport, guys. Ayan yung aking kauday, oh. <laughs>
What time daw? What time?
two A M
So, pwede na siya mag-check-in. Diretso tayo doon. Para makita natin kung ano yung...
Yan. Halika, kauday, dali.
Ayan, guys.
Wait, wait. Natin si Chubby. Ayan. <laughs>
Si Chubby Love ang ano para dito sa liig.
Wala.
Ano yung parang sa liig?
Ayaw ko na.
Kasi masakit yun, eight hours.
Ayan!
Ano para sa liig, baby? So, ayun guys, ang haggard ko guys. Ano, kasi marami akong ginagawa, guys.
Oo. Siya ang nag-asikaso lahat, guys, ng aking mga gamit, luggage, and everything.
Sa ate ko. Sa ate ko at saka sa kanya, guys.
Yan.
So, dito ka, be. Ang haba ng pila, be.
Ang haba na ng pila, guys. Ayan. So, dito ako.
Ay, dito ka na magpila ba? Yan.
Tapos, mag, mag ano mo na, bibi, bago magpila, be, mag ano tayo, mag, mag, mag ano, magkilo.
Kilo? Oo nga. Try mo kaya.
Ayan, magkilo muna kami, guys.
Kilo ka muna para hindi tayo ano.
Para ano.
Magbayad.
Okay lang. Oo.
Para sure.
Ayan, magkikilo kami, guys.
Magparap ka. Ayan. Hindi, ipakilo lang natin. Tignan natin. Bakit hindi mo pa ito nila?
Nandun kasi siya.
Ayan, paalis na talaga siya, guys.
Hi, guys. Ayan, guys. Nakapila na kami, guys. Ang haba ng pila.
Haba-haba ng pila, oy.
Ang haba talaga ng pila, guys. Ayan si Kauday. Si Kauday. Yan. Si Chubby nagla-live.
Naka-live ako.
Ayan, guys. Naka-live si Chubby. Yan.
Asa ka?
Bakit daw?
Pasok tayo.
Open ka na. Open na yung ano mo.
Open na ako.
Ano ba tong Check ano?
Ano ba?
Natin? Cellphone ko ah. Doon tayo, papasok tayo sa loob. Ay, iba ba to?
Ayan.
Hindi, ito dito.
Ma magaling talaga si Kauday, guys.
Buti na lang sinabi mo. Sorry? The passenger.
Me.
She's the one. She's only the one?
Only me?
You cannot this one? Only. Wait, pwede ka naman po.
Ayan na siya. Naki-full in line na po siya. Check-in na po si Madiskarteng Bisaya. Ayan po, kung nakikita niyo po siya. Asan na ba siya?
Nandun na.
Guys, hello guys. Andito na ako sa airport, guys.
Guys, pasok tayo sa Intel.
Enter.
Dito, oo.
Ayan.
Tara. Doon tayo sa check.
Number four. Hindi pa rin kami naghihiwalay.
Yeah. Di, dito na tayo check-in area number three.
Number three tayo.
Dito tayo, dito tayo. So, ayun guys.
Ayan guys, nanay ko si Kauday, taga-bitbit ng aking ano, taga-bitbit ng aking mga papers.
Hatid muna namin ito doon. Kailangan na sikasuhin ito guys.
<laughs>
Ayan, update namin kayo.
Oy, T V, ang T V, ang T V.
Ala, kadaming umuuwi. Oh my goodness, daming umuuwi guys.
Dami umuwi.
Ang daming tao guys, super daming tao talaga.
Ala, an ano, saan ba siya? Pwede nang bang mag-check-in ito?
Wait lang, magtatanong ako dito sa...
Pwede na ba siya mag-check-in?
Ano tayo dito sa ng Cebu Pacific? Halika, sunod ka sa akin. Hindi ko to airport eh.
Ayan, magtatanong muna kami. Ayan! Bye Dubai! Ayan, hindi kami nagkahihiwalay-hiwalay. Ayan. Ayan guys, may love shout out sa inyong lahat dyan. Ayan po, si Chubby Love at saka si Kauday. Ayan, sa walang sawang sumuporta po sa amin. Thank you, thank you so much. Ayan, happy trip. Thank you. Mag-check-in pa po ako guys. Sobrang dami pong tao. Ang dami pong uuwi ng Pinas. Ayan, isa ako doon sa mga uuwi guys. Whew! Subukan ang life sa Pinas guys. Ayan, sa amin naman dito, ang daming nakapila na. Oh. Ang dami namin guys. Hmm, haba. Ayan, haba namin guys. Haba ng pila guys.
Actually guys, ano, alas dos pa yung ano, yung flight ko. Ayan sila ni Kauday. Ayan si Kauday and Chubby Love. Thank you, thank you so much Kauday and Chubby Love. Big love shout out sa inyo dyan. Of course, sa team ko guys. Team Germany Reload. Sa mga members ko guys. Thank you, thank you so much sa pagmamahal. Ayan. Ayan, naka-live din guys sila guys. Ayan. Ayan, sana kahit nasa Pilipinas na ako, ayan pa rin, andyan pa rin kayo sa suporta sa akin. I love you all guys.
Ayan guys, mamimiss ko si Madiskarteng Bisaya guys sa aming pagsasama na walang hanggan.
Ayan. Malapit na ako.
For good times and bad times. Lalo na kung may topak ako, alam niya yung mga... Basta alam niya yung ugali ko kung ano. Ganito lang ako guys, pero alam niya kung gaano ako kabait. Sa unang impression lang ng tao, masungit ako. Pero alam niya yan kung ano ako guys. Matampuhin, pero mabait.
Ayan, pinakamabait.
Ayan guys.
Parang nanay ko po siya.
Mamimiss ko masyado si Madiskarteng Bisaya.
Ayan. Ah, ayan guys.
Ayan guys. Stay connected, connected lang kami guys. <laughs> Hindi, mamimiss ko talaga si Madiskarteng Bisaya. Kung pwede lang wag na tong umalis, hindi na namin paalisin.
<laughs>
Ilang ano na lang, oh, isang ikot na lang yan.
Mm-mm.
Antay na lang namin guys.
Yan nga.
Kasi sana uwi na kami guys, no?
Ang haba kasi.
Kasi yung aming ating doon, naghihintay na yung aming taga-maneho. Kaso, hindi namin siya maiwan-iwan eh. Baka mamaya yung bagahe niya sobra. Be, sabi ko sa'yo yung One Health Pass mo, dapat pinaprint mo yun.
Okay lang naka-ano, naka-screenshot.
Kaya screenshot na.
Mm-mm.
Sige na.
Ayan. Thank you, thank you so much guys.
Memories namin to guys. Ng Madiskarteng Bisaya. Abangan ko itong pag-upload niya guys. Baka mamaya habang nanonood ako, iiyak na lang ako.
<laughs> Ayan, may sasabihin pa ako sa departure guys. Gate sixteen po ako. Ayan, nakakaiyak. Kasi si Kauday naman kasi at ano. Grabe, grabe guys. Ikukwento ko sa susunod kong vlogs guys, yung mga nangyayari. Ang hirap. Ah, uh, iisa-isahin ko po para sa iba po na uh, uuwi ng Pinas, hindi makagaya sa akin. Sobrang hirap po ng dinanas ko pagdating dito sa airport. Kahit complete po ako ng ano, ng papers. Ayun. Iisa-isahin ko po yan para hindi kayo makagaya sa akin guys. Ayan. Big love shout out sa lahat guys. Ayan, andito na ako sa loob ng airplane guys. Ayan, sobrang pagod. Ayan. Andito na. Ayan guys.
Guys, paalis na talaga ako guys. Paalis na. Ayan. Grabe ang eye bag ko guys. Grabe, sobrang kalat guys. Ayan, paalis na kami guys. Guys, ayan, ginising na nila ako. Nagbigay na sila ng food ulit. Ayan. Pangalawang ano ko, pangalawang bigay ng food ko sa amin. Time check. ten thirty-five A M. ten thirty-five A M, but uh, time, ang time na to sa ano, Dubai, so it means sa Pilipinas, ten eleven to one thirty-five na sa Pilipinas. So, ang arrive namin sa Pilipinas is four. So, may ilang oras. Ayan, guys. Pakita ko sa inyo. Kanina adobo, ngayon beef, beef adobo. Pero wala akong ganang kumain, guys. Hindi ko alam kung kakain ba ako ba. Yan lang ang update ko sa inyo. Nakatulog ako. Sobrang haggard pa rin. Grabe, guys. Ano, konti lang kami. So, ako lang mag-isa sa higaan ko. Ah, sa ano, sa upuan. Sabi kong higaan kasi natulog ako. Nakahiga ako kagabi. Ginanyan ko po yung bag ko. Ganyan. Tapos, humiga po ako. Tapos, buti na lang, may dala akong ano, dalawa yung jacket na dala ko. Ayan. Tinakip ko to sa mukha ko. Tapos, ano, tapos natulog po ako. Grabe, as in, nakatulog talaga. Ayun, maraming maraming salamat sa Diyos.
Calling the attention of passenger Mister Eduardo Alabata.
Ano, malapit na, malapit na kami mag-arrive sa Pilipinas.
Mister Eduardo Alabata, kindly acknowledge yourself by
Ay, sinipon ako guys. Sa sobrang pagod siguro kagabi. Ayan. Thank you, thank you so much. Bagong gising ako guys. Marami pa atang mata. <laughs> Ayan guys, update lang po sa inyo.
Set of winners.
May palaro sila guys.
Ganun lamang po kadali. Ngayon, pahirapan po natin ng konti. For our second item, who can show us or raise for us their cell phone? Cellphone charger po. Yung charger po ng cellphone ang hinahanap po natin. Meron po bang naglabas ng charger agad? We have a winner here in front, in the middle, and at the back. Congratulations to all our winners! And once again, thank you for flying with Cebu Pacific Air. For the meantime, please stand, please stand left and enjoy the rest of our flight.
Ay, thank you, thank you. Nanalo po ako.
Good afternoon.
Ayan, nanalo po ako guys. <laughs> Ah. Guys. Hello, hello everyone. Ayan, ginising na nila ako guys. Binibigyan na nila ako ng food. Ayan, may sipon ako guys. Sa sobrang pagod siguro, sobrang haggard. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo. Kanina ang unang binigay na food bago yung ano, pag, pag-flight namin, pagtaas namin. After that, nagbigay sila ng food. Ang food ko po ay adobo, manok. Ngayon, nakatulog ako guys. Grabe. Sobra talaga, sobra nakatulog ako. Tapos, buti na lang nakapagpahinga ako kahit paano. Time check. ten forty-three, uh, ten forty-three A M. Ayan. Pero time po ito sa Dubai. Ayan. Uh, ibig sabihin ten, eleven, twelve, one, one forty-three na sa Pilipinas. Ayan. Bakit? Ayan, ayan sila guys. Ayan, nagbibigay na sila ng ayan. Ang food ko po guys ay ito. Ayan. Beef adobo. Ayan, beef adobo. Tapos may may sito po ako. Ayan. Pero hindi ko po alam guys. Hindi ko alam kung makakain ako. Hindi ko talaga alam kung makakain ako kasi wala akong ganang Kumain. Kasi, ah, bagong gising ako, nakatulog po ako guys. Dito po ako natutulog. Ayan. Dito ginanyan ko yung bag ko, tapos ano, tapos natutulog ako. Tapos buti na lang may dala ako nito, tinakip ko sa mukha. Ayan, tinakip ko sa mukha. Kaya ako nakatulog. Grabe, may sipon ako sa sobrang pagod guys. Sobrang pagod talaga. Ayan ang eye bags ko. Grabe. Ayan lang mga nangyayari. Update ko lang kayo. Update lang ako. So, wala silang dalang, wala silang bigay na kumot guys. Buti may dala akong ano, buti may dala akong ano, dalawang jacket. Ayun. Tapos, kaya nakahiga ako kasi may kunti lang kami. Tapos, isa lang ako sa upuan ko. Ayan. Ang hirap no, ang hirap talaga guys. Pero masaya ako kasi pauwi na ng Pilipinas. Ayan. Thank you, thank you so much everyone. Ayan lang ang update ko sa inyo guys. Ayan, parang, parang umaaliwalas yung ano ko, ang mukha ko kasi siyempre andito na ako. Unlike nung nasa ano pa ako sa immigration ako. Grabe talaga ang problema nung nasa immigration ako. Kasi ang dami, basta ikukwento ko guys. Isa-isa yan sa pangalawang vlog ko. Sunod na vlog nito. Ikukwento ko sa inyo para yung mga nangyayari sa akin doon sa immigration, hindi din nangyayari sa mga ibang kabayan natin na mag, ano, magta-travel. Kasi ang akala ko, tiwalang-tiwala ako na okay ang lahat. Pagdating pala sa immigration ay hindi. May takbo ako dito, takbo doon. Maraming salamat na andyan yung mga kaibigan ko, tunay na kaibigan ko. Andyan si Kaulay, andyan si Chubby Love, andyan yung kasama ko sa bahay. Ayan, kung wala sila, hindi ko alam, baka iiyak ako. Magawa ko, magawa ko naman ang lahat, pero siguro grabe na luha siguro. Grabe, ikukwento ko na lang yan sa inyo para aware na din kayo. Para hindi kayo magaya sa akin, guys. Ayan. Ayan lang muna sa ngayon.
Yes, thank you. Yes, thank you, Lord. Lapag na po kami, guys. Thank you, Lord. Yan. Maraming maraming salamat, Lord. Andito na kami. Nakalapag na kami. Ayan. Thank you, thank you so much. Ayan, guys. Sa wakas. Sulit ang pagod, guys. Sulit ang puyat. Sulit ang... Whew. <laughs> Basta sulit lahat, guys. Grabe. Sa mga pinagdadaanan. Bago maka-flight. Takbo dito, takbo doon. Ayan. Ngayon, andito na. Lapag na sa Pilipinas. Ayan, guys. Thank you, Lord. And thank you, thank you so much sa lahat ng team. Thank you, thank you so much sa uh, walang sawang support. Ayan. Sana kahit andito na ako sa Pilipinas, dyan pa rin kayo. Nakasupport pa rin kayo sa akin. Sa lahat ng members ko, guys. Sa lahat ng mga ka-team ko, guys. Thank you, thank you so much. Ayan. Ayan kami, guys. Diba nakakamiss? Uwi na din kayo. <laughs> Woo! Hindi ako nakakakain, guys. Hindi ako nakakakain. Ayan. Update ko kayo mamaya. Wala nang tao, guys. Ako na lang mag-isa dito. Hindi pa lumabas yung T V ko. Grabe, nakailang ano na ako. Isang oras na ako. Hindi pa lumabas yung T V.
Yan guys. Ang hirap tapos ano, uh, unlike sa Dubai na free wifi, wala namang ano, ilalagin-lagin pa. Dito hanggat wala kang SIM card na ano, i-registered, hindi ka makaano, hindi ka makakonect ng wifi. So expired na yung ano, SIM card ko. Kaya ayun, hindi ako makakonect sa wifi, tapos matagal pa yung ano, matagal pa yung hinihintay ko na luggage ko. Ayun, nagwo-worried na yung ano, naghihintay sa akin. Ano, five thirty-one na. So, four, andito na ako, four. Grabe guys. Kaya makiano ako sa Pilipinas. Sa mga ano, pamalakad dito sa Pilipinas. Kasi unlike talaga sa ibang bansa guys na mabilis. Ayan guys, may lumapit sa akin. Kasi sabi ko nga na hindi lumabas yung T V ko. Ayan! Pwede na pala may sundo dito guys. Ayan, hindi ko alam. Ang akala ko kasi L G U lang ang magsusundo. Ano pa ako sa Pilipinas? Ang hirap guys. Ano, kailangan, kailangan may SIM card ka bago ka makakonect ng wifi. So, hindi ko talaga alam guys. Saka wala akong piso. Wait, bibili ako ng ano guys. Wala na palang sundo na L G U guys.